Kaya ho, delikado rin po yun. Kaya ho, yung mga bata o sino man kilala nyo, kapag natutulala, aba, eh, i-check ninyo, hoy, ano iniisip mo? No? Kaya hindi ho dapat ginagawang joke yung mga depression. Because this is something real. At ito ay ginagamit ng dyablo para siya makapasok sa tao, para ma-influence niya yung utak, para madiktahan niya ng mga bagay na kasinungalingan hanggang siya ay mawala na ng pag-asa sa buhay. So yun yung obsession. Mas malalim na form ng oppression kasi ang tinitira yung panloob na aspeto ng tao. And for both of this extraordinary demonic attack or activity, huwag kayong mag-alala. Any priest can help you, no? Kahit hindi po exorcist. Pwede po kayo lumapit sa inyong parish priest o sino mang kaibigan na pari ninyo para magpa-pray over, magpa-deliverance prayer, no? And of course, prayer will really help you a lot if you are experiencing any oppression and obsession. Sana po, wag nating hayaan na humantong tayo sa mga ganitong uri ng demonic activity, no? At kung may mga signs pa lamang po, ay dapat po ay humihingi na kayo ng tulong. Mas nilalaliman na ang pagdarasal. Mas tawagin niyo na po ang ating mga santo, ang ating mga kinikilalang mga patron natin. At of course, siyempre, si San Jose, si Maria, at ang ating Panginoong Yesus. No? Kaya sa mga ganitong uri po ng mga karanasan, kailangan pa rin po ng tapang, lakas ng loob, at yung huwag mawala ng pag-asa. Sapagkat syempre, alam natin, nakakampi natin ang Diyos sa lahat ng mga pagkakataon na ito. So be careful with these demonic activities, no? Sana ngayon, alam ninyo at nababatid ninyo na, may ganun pala. Okay? May ganun pala. Nang sa gayon, magawa natin ng paraan, makagawa tayo ng mga hakbang para ang lahat ng ito ay malunasan. At syempre, gaya ng dati, pananampalataya sa Diyos. Kailangan lakasan natin ang ating loob. Kailangan magtiwala tayo sa Diyos at huwag tayo makikinig sa ano-anumang mga bulong na naririnig natin. Lagi lang natin pakinggan ang tinig ng Diyos na mababasa natin sa banal na kasulatan. So again, never fear. God is always here. No? So mag-review lang po muna tayo, okay? Una-una, yung infestation. Alam niyo na yun, ano? Yung pag-atake ng demonyo sa mga lugar, bagay at mga hayop. Pangalawa, yung tinatawag na oppression. Pag-atake ng demonyo sa panlabas na aspeto ng buhay ng tao. Tapos yung mas malalim doon, yung obsession. Ito yung pag-atake ng demonyo sa tinatawag na Interior aspect of the life of the person, no? Yung panloob naman. At ngayon, gaya ng ating nabanggit, ito ang pinakahihintay ng marami. At ano yung pang-apat na extraordinary demonic activity? Meron ba kayong hula o hint? Yung una niyong napanood, <laughs> parang kakaiba yon, ano? Pero kinati lang yon. Okay, kinati lang yon. At ang pang-apat na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na possession. Okay? Possession. Pag sinabing possession is the worst thing that a devil can do to a person. Although this is the most rare, ito yung pinakamadalang lang, no? Mababa lang ang porsyento nito. Pero nangyayari po ito. Possession, kung kailan ang diablo ay ite-take over yung katawan ng tao at sa pamamagitan ng pagsanib ng demonyo sa taong ito, ay nakokontrol niya yung taong ito para magsalita ng kung ano-ano mga bagay at kung ano-ano pa ang mga uri ng mga sabihin nating kasinungalingan, panlilinlang, o oftentimes mga pagmumura, vulgarity. Kaya kailangan pag-iingatan din natin, lalo higit yung pang-apat na ito, yung extraordinary demonic activity na tinatawag na possession. Ngayon, sagutin natin yung tanong sa ating pinost kahapon. Okay? Ano ang mga palatandaan ng simbahan o ano ang mga palatandaan kung ang isang tao ay sinasapian? Yan, gusto nyo malaman siguro yan, no? Kung ang isang tao ay sinasapian. Number one, una, panoorin nyo to.
Exorcizo te immundissime spiritus omnis in crucio adversarii.
Yes, that is number one. Speaking languages that are not known to the victim. Ha? Speaking languages that are not known to the victim. Yung po napanood nyo, naranasan ko na po yun bilang bagong exorcist. Na noon, tinawagan ako ni Bishop Gabby, kasi si Bishop Gabby pa noon, 2014, noong kanyang in-establish po itong Ministry of Spiritual Warfare or Exorcism. Tinawagan niya ako para pumunta sa isang tahanan. Cool na cool pa si Bishop Gabby noon na tinawagan ako, Father Jeff, punta ka rito sa bahay na ito. Sabi ko, sige po Bishop, ano pong meron? Kala ko blessing lang. Sabi niya, may sinasapian. Wow, may sinasapian daw, pero cool na cool lang si Bishop. No? Eh, kasi nga ako papupuntahin. <laughs> Kaya sabi ko, sige po Bishop, susunod po ako. Kahit na wala pa ako masyadong training noon, di pa kami pinapadala noon sa Roma, wala pa akong mga Mentoring sessions kay Father Josis. Pero syempre, dahil obispo ang nagsabi, naniniwala ako sa otoridad ng simbahan sa pamamagitan ng obispo. Kaya nag-prepare ako, hinanda ko sarili ko, at tinawag ko pa rin yung mga ibang mga exorcists sa Diocese ng Antipolo. Nung kami nagkita-kita na, pumunta kami sa bahay. At alam nyo, malayo pa lang kami, naririnig na namin yung sigaw nung kasambahay na di umano ay napoposes. No, di umano ay napoposes. So habang kami papalapit sa bahay, aba, nakita namin na bumangon yung kasambahay, pinutol yung rosaryuhan sa kanyang leeg, at hinabol niya yung mga nasa bahay. Gusto niyang sakalin, gusto niyang saktan. Buti naman, na-contain siya, no? Eh, syempre, unang pagkakataon namin, sa takot ko, kahit ako chief exorcist, sabi ko sa mga kasama ko, kayo na mauna. No, pero <laughs> syempre, kunyari hindi ako natatakot, ano? So pagdating namin doon, nung hinawakan na nila, at dahil syempre, unang pagkakataon namin yon, binuksan namin yung libro for the Rite of Exorcism, and being the chief, eh, ako na nag-pronounce ng Rite of Exorcism. And take note, in Latin. Ha? In Latin. At habang binabasa ko yung Rite of Exorcism na yon, yung mga salitang narinig ninyo sa video, no? Ganun na ganun, yung exorcizo te, immundissime spiritus. Aba, eh yung kasambahay, sinasabayan ng bawat salita ko. Kaya napatigil ako, nagulat ako, kasi totoo nga siyang possessed. Hindi ko alam kung yung kasambahay nila ay galing Roma, no? Kaya marunong mag-Latin. Pero mukha namang hindi galing sa Roma. Kaya naniniwala ako, possession tao. Okay, so nakuha niyo yun, ha? So speaking languages or any unknown na sabihin natin or foreign dialects, okay, na salita, na hindi naman talaga alam ng biktima, pero nasasabi niya sa mga pagkakataon na iyon. At syempre, yung paglalim ng boses, no, iba pa yon. Okay? So yun ang una, ha? Tandaan niyo yun. Kaya check nyo yung mga katabi nyo. Baka nagsasalita ng mga lingwaheng hindi naman talaga nila alam. Kaya pag ako, habang nagsasabi at nagtuturo sa inyo, kapag ako'y nagsalita ng Kapampangan o Ilocano, possess ako. Okay? Number 2. Ano ang pangalawang palatandaan na ibinibigay ng simbahan para malaman natin kung ang isang tao ay sinasapian? Panoorin niyo ulit ito.
Okay, so napanood niyo yun, ha? So ano ang pangalawa? Okay, tingnan natin, ha? Sabi rito, possessing supernatural powers or abilities beyond the victim's capacity. Ulitin ko, number 2 is possessing supernatural powers or abilities beyond the victim's capacity. Kumbaga, napakalakas. May mga nagagawa siya na hindi kayang gawin ng isang ordinaryong tao, under normal circumstances.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Minsan pa nga, may mga tumatalo ng mataas. Minsan, may mga contortionist, no? Na ibabali-balik ko niya lahat ng mga bahagi ng kanyang katawan, pati yung kanyang buong katawan, no, sa sahig, na hindi naman normal na nagagawa ng tao kung hindi siya possessed. At sa napanood ninyo, may mga taong lumalakas talaga, nakakatadyak ng mga tao na pwedeng talagang bumalandra sa dingding o sa sahig. Merong angking lakas sapagkat may espiritu na nasa loob ng tao at masamang espiritu na nasa loob ng tao. Kaya isa yan sa mga tingnan ninyo. Baka may mga power sila, capacities, capabilities na under normal circumstance ay hindi nagagawa ng tao. Kaya ito po ang isa rin sa mga bagay na dapat na ating pinag-iingatan. Kasi pwede maging destructive ito. Baka hindi makontain dahil may talaga matinding lakas yung tao. Okay? So yun, tatandaan niyo yung pangalawang yan, ha? So tingnan niyo uli. Baka napakalakas ng katabi ninyo. Iba na yung lakas ng amoy, ha? Baka naman hindi demonyo yun. Hindi lang naligo. Okay? Pero ingatan nyo rin. Okay? So, yun yung pangalawa. Pangatlo. Ano ang pangatlong palatandaan na binibigay ng simbahan para sabihin na ang isang tao ay sinasapian? Video ulit tayo. Tingnan nyo to.
Eh, yung ninakaw mo nung bata ka, alala mo pa ba?
Okay, that is number 3. The ability to tell hidden or unknown things. The ability to tell hidden or unknown things. Lalo't higit yung nakaraan ng tao. Take note. Kadalasan, hidden things, unknown things, pero yung mga nangyari na, naganap na. Kaya ang isa sa mga dapat na maintindihan din natin, the devil cannot tell the future.
Advance ako mag-isip.
Ulitin ko, the devil cannot tell the future accurately or in an exact manner. No, only God can do that. At bakit may mga manghuhula na minsan nagkakatotoo? Well, kasi nga perfect ang will ng isang angel, no? When they were created, they were created with perfect, perfect will. Kaya kaya nilang basahin yung mga nangyayari sa paligid, kaya nilang basahin yung mga nangyayari sa tao, and may mga approximations sila na pwedeng ito mangyari sa kinabukasan. Pero yung accuracy, wala sila doon. But they can tell hidden things that happened in the past. Yung mga nangyari sa tao at maging yung mga kasalanan ng mga tao, lalo't higit kung hindi pa ito naikukumpisal. Okay? So tandaan niyo po yun, ano? The ability to tell hidden things. Kaya